Relax lang, girl.
Oh no, paano na?
Don't worry.
Thank you, Bes.
You can use mine. I'll use my flats na lang.
Sure ka, Bes?
Oo naman.
Thank you.
Sige, go.
Oo, sige.
Okay ka lang?
Bes, hindi ko na to kaya. Isang oras na lang, ang dami pa nangyayari. Loko, hindi ako makakain. Ako na to ah, ako na to. I'm not feeling well na talaga.
Kalma. Oh, mag-Biogesic ka muna. Oh, okay ka na.
Basta nandyan ka. Thanks, Bes.
Boom. Sino yun? Ah, siya ang best.
Trusted quality healthcare. Unilab yan.